Sa puso ng Maynila, nakatayo ang isang tanod ng kasaysayan, ang Fort Santiago. Isang lugar na puno ng alaala, dugo at libo-libong kaluluwang nahimlay sa katahimikan ng nakaraan. Ngunit kasabay ng makulay nitong kasaysayan ay ang mga bulong, anino at kababalaghan na patuloy na ikinukwento ng mga bantay, turista at mga taong matagal nang nakakaramdam ng presensyang hindi nakikita ngunit naroroon. Sa lugar na ito, ang nakaraan ay hindi simpleng alaala. Minsan, nagbabalik ito upang iparamdam na hindi pa sila tuluyang payapa. Narito ang detalyadong salaysay tungkol sa mga kababalaghang nagaganap sa Fort Santiago. Mga kwentong isinilang mula sa kasaysayan, mga saksi at mga misteryong hanggang ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag. Ano-ano ang mga kababalaghang nagaganap sa Fort Santiago? Ang una, mga aninong naglalakad sa pasilyo. Isa sa pinakalaganap na ulat ay ang itim na anino na nakikita sa kahabaan ng mga pinakamatandang pasilyo sa Fort Santiago. Maraming bisita ang nagkukwento na habang sila'y naglilibot, may aninong dumadaan sa gilid nila. Mabilis, tahimik, at bigla ring nawawala. Kadalasan, nagmumula ang mga aninong ito sa lumang selda, kung saan ikinulong ang daang-daang Pilipino noong panahon ng Hapon at panahon ng Kastila. May mga gabing isinasara ang pinto ng pasukan, ngunit may nakikitang hugis tao sa loob, nakatayo lang at nakatingin. Ayon sa ilang paranormal investigator, posibleng ito raw ay mga kaluluwang hindi makatawid dahil sa matinding hirap at pagkamatay ng walang katarungan. Ikalawa, ang larawan ng sundalong naglalaho. Isang popular na kwento mula sa ilang archivist at dating gwardiya. May tatlong turista daw na kumukuha ng litrato malapit sa muog. Nang i-review nila ang larawan, may lalaking nakauniforme ng lumang sundalo na nakatayo sa likod nila. Seryoso ang mukha, diretso ang tingin sa kamera.
Nang bumalik sila sa lugar kung saan sila nagpicture, nagtanong pa sila sa gwardiya. May sundalo po ba kayong naka-costume dito? Ang sagot naman ng gwardiya, wala po. At lalo na, wala nang gumagamit ng uniforme ng Kastilang sundalo dito. Pagbalik nila sa larawan, biglang nag-fade ang imahe ng sundalo. Para bang naglaho, kasabay ng pagtingin sa kanila. Ikatlo ay ang mga iyakan sa dungeons. Ilan sa pinaka nakakakilabot ay ang pag-uulat ng pag-iyak at pag-ungol mula sa mga dungeon, lalo na tuwing gabi o kapag umuulan. Sa mga dungeon na ito, ipinapasok ang mga Pilipinong bihag. Ikinukulong ng napakatagal. Marami ang namatay dahil sa gutom, sakit at pagpapahirap. Ang mga sumusunod ay madalas na naririnig. Mahihinang iyak ng babae. Sigaw na parang humihingi ng tulong. Mga yabag na mabibigat, parang nakakadena. May isang janitor na nagsabi, tuwing inaabot siya ng gabi sa paglilinis, kahit nag-iisa siya, pakiramdam niya ay parang may nakamasid sa kanya mula sa dilim ng dungeon. At may mga oras na may malamig na umiihip sa batok niya kahit walang bukas na bintana. Ikaapat, ang bantay na hindi tao. Isang kilalang kwento sa mga panggabing gwardya. Isang madaling araw, may gwardyang nagroronda na may nadaanang matikas na lalaking nakaitim. Itim na uniforme. Nakatayo sa gilid ng pader. Akala niya ay isa ring gwardya o reenactor. Lumapit siya para batiin. Boss, night shift ka rin? Ngunit nang malapitan niya, napansin niya, walang mukha ang lalaki. Puro dilim at anino. Nakatayo lang ito, hindi gumagalaw. At pagkurap niya, naglaho ito sa harap niya mismo. Nag-file siya ng report pero hindi na siya bumalik kinabukasan at tuluyan nang nag-resign. Ikalima, ang kariton ng mga kaluluwa. May isang matandang tagapaglinis sa paligid ng Fort Santiago na minsan daw ay nakarinig ng tunog ng kariton. Ang parehong uri ng karitong ginagamit noong panahon ng digmaan upang magdala ng mga bangkay.
Rinig ang pagkaluskos, pagaspas ng gulong na kahoy, at pagtahak ng tila pagod na mga paa. Sinundan niya ang tunog. Pagdating niya sa likod ng pader, nakita niyang lumalakad ang isang lumang kariton na walang humihila. Dahan-dahan hanggang sa natunaw ito sa ere. Ika-anim, ang footsteps sa likuran mo. Maraming turista ang nakakaranas ng mga yabag sa likod nila. Parang may sumusunod ngunit walang tao. Bigla ang paglamig ng hangin o kaya'y may humahawak sa balikat nila. Isa sa pinakakilalang ispat dito ay ang malapit sa bahagi ng Ilog Pasig, kung saan maraming Pilipinong pinatay at itinapon noong panahon ng Hapon. Sinasabing ang mga kaluluwang iyon ay naglalakad pa rin doon, naghahanap ng hustisya. Bakit maraming kababalaghan sa Fort Santiago? Napakaraming namatay dito. Mula panahon ng Kastila, Hapon, at hanggang sa mga rebolusyon, libo-libong Pilipino ang pinahirapan, tinorture at pinatay dito. Malalim na emosyon ang naiwan. Ang lugar na hinatulan ng galit, luha, paghihirap at kawalan ng katarungan, enerhiyang nagiging mitsa ng mga aparisyon. Dahil sa luma ang infrastruktura, ang mga bato nito ay sumisipsip ng emosyon at ingay ng nakaraan. Kaya raw madaling magpakita ang mga residual energies. At malapit din ito sa Ilog Pasig. Ang tubig ay sinasabing konduktor ng espiritual na enerhiya, kaya mas madaling magmanifest ang mga kaluluwa. Ang Fort Santiago ay hindi lamang isang monumento ng kasaysayan, kundi isa ring dambana ng hindi matahimik na mga kaluluwa. Sa bawat pasilyo, bawat bato, at bawat sulok nito, tahimik, naroroon ang mga alaala ng nakaraan, mga alaala ng dugo, sigaw, at pagpapahirap na nag-iiwan ng mga kwentong hanggang ngayon ay ginugunita ng mga espiritu. Kung bibisita ka sa Fort Santiago, tandaan mong hindi ka kailanman nag-iisa. Sa bawat hakbang mo, maaaring may hakbang na sumasabay. Sa bawat paglingon mo, maaaring may mata na nakamasid. Ang tanong, handa ka bang marinig ang kwento nila?